Higit isang linggo bago ang undas ay sumipa na ang presyo ng kandila. Kaya ang mga mamimili, kanya-kanya munang diskarte para makatipid. May detalye si Clazel Pardilla.
Siksikan at mahaba ng pila sa ilang tindahan ng kandila sa Maynila, isang linggo bago mag-undas. Sa pwestong ito sa Divisoria, naabutan namin si Marichuna bumibili ng kandila. Galing pa siya ng Indang Cavite pero
Mahaba ho talaga pagka ganitong malapit na ho ang November 1. Magtsatsaga po talaga. Dito po mura ang bilihin. Dito marami kang pagpipilian.
abiso ng ilang negosyante, nagtaas ng presyo ng kandila. Ang isang pakete ng maliliit na kandila na naglalaman ng apat na piraso, noon 25 pesos, ngayon 30 pesos na. Habang ang number 24 o malaking kandila, dati 92 pesos dalawang piraso, ngayon 132 pesos na. Nagmahal din ang halos lahat ng size at variety gaya ng gel candle. Marami raw supply ng kandila. Problema,
Tumaas na ng 10%. Kasama sa gasolina yan. Siyempre, delivery, lahat. Raw material, puro China yan.
minsan lang naman daw sa isang taon nag-aalay ng kandila, kaya naiintindihan ng ilang mamimili at reseller gaya ni Leorin. Yun nga lang tiyak na mababawasan ang kanyang kita.
Konti lang yung kita. Kasi expected mo, ay ganito, kikita ko ng 10 piso. Kunyari, let's say, ganyan. Kung tumaas sila ng 3 pesos or 5 pesos, 5 pesos na lang yung kita mo. Ganun na lang. Ganun naman talaga negosyante sumusugal.
Para makatipid, diskarte ng ilang mamimili, huwag maging pihikan sa brand.
Hindi ko na tinitingnan yung brand. Tinitingnan ko yung presyo. Titingin ako kung ano yung mas maganda. Yung tatagal yung kandilang mabibili ko.
Samantala, naglabas na ang Quezon City Local Government ng guidelines para sa darating na undas. Pansamantalang suspendidong interment operations o libing sa mga pampublikong sementeryo at kolumbaryo sa lungsod mula October 31 hanggang November 2. Hanggang 5 p.m. lamang ng October 30 papayagan ang paglilinis ng puntod. Maaari namang bumisita sa Bagbag at Novaliches Public Cemetery simula alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi ng October 31 hanggang November 2. Bawal ang parking ng mga sasakyan sa mga naturang sementeryo. Papayagan naman ang pagtitinda pero tanging sa labas lamang ng mga libingan. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.